Hindi ko alam, nagloloko yung Globe namin. Pero nagbayad naman ako ng bill. Ang problema, wala talagang internet, mga kababayan. So, ayun. Ay, nako, Diyos ko po. Ayan, mga kapatid. Yan na. Kami bata. Ako, mga kababayan ko, Diyos ko po, hindi ko alam, Diyos por santo ang ano uunahin ko. Hello po, Ma'am Reseline. Short live streaming lang tayo ngayon, no? Kasi walang internet dito sa ano, sa Caloocan, yung sa amin, banda. Diyos ko, ano kaya nangyari? Hindi ko rin alam eh. Pero I hope sana magkaroon. Mahabol, mga kababayan ko, kasi ano, dami gano'n. Ang daming ano eh. Hindi ko alam nangyari. Sobrang bagal. Even my Viber, wala talaga eh. <laughs> So ayan. Pagpasensyahan nyo muna kasi kailangan ko mag-manual. So wala tayong granted na internet. Baka 10 na lang. Ayan. <laughs> Marami nagkokomento. Hindi, mga kapatid, ano, nag-livestream ako because I just want you to know guys na ano, I just want you to know guys na marami nagpi-PM sa akin. Alam niyo naman mga kababayan ko, hindi ko naman may tatanggihan. Dati rin ako nakasama ni Senator Imee ano, sa kanyang team. Nakita niyo naman ako, lagi niya na naging nakabuntot sa kanya. Diba? Nakita niyo naman kung paano rin ako naisama sa kanilang kampo nung panahon na kami ay nasa pader na poder ni Direk Daryl. Ngayon mga kababayan, ano lang po, ano daw masasabi ko dun sa ginawa daw po ni Super Ate, mga kababayan ko. Ito po sasabihin ko, totoo lang po ako mga kababayan. Sa totoo lang ha, ayan ha, sa totoo lang mga kapatid, totoo lang po ako ha, hindi po ako dahil ganito ganito lamang, dahil naging kaibigan ko si Senator Imee, dahil nakasama ko si Senator Imee, dahil ay minsan ko na naging content yan, si Imee Marcos. And then, gusto ko sabihin to mga kababayan ko, in front of the many Filipino people who's watching me right now, mga kababayan. Ito po gusto ko sabihin sa inyo at nais ko pong ipaalam sa taong bayan ito na gusto kong maintindihan nyo ito mabuti, mga kapatid. Busy here, listening ni radio. Maraming salamat, ang Sonera Servidora. Maraming salamat. Sa short live streaming lang naman tayo ngayon. Huwag kayong mag-alala mga kapatid, di ako magtatagal. But I just want you to know na nakikinig tayo. Alright. Mga kapatid, ganito. Ganito yung nangyari. Ganito yung sistemang nangyari. Si Super Ate, mga kababayan ko, si Super Ate, eto na. <laughs> Nangungulit yung anak ko eh. Yung bunso ko eh. Halika, papakita kita dito. Panit ka eh. Ha? Ha? O, ayan, ayan. O, ito yung bunso ko. Ayan, nangungulit. O. <laughs> O, sige na, bye-bye na, bye-bye. Bye-bye. O, sige na. O, go, go, go. O, kunin mo ate. O, ayan. Nangungulit eh. Gusto mag-hi sa camera. <laughs> Ba't gising ka pa? Matulog ka na. Hmm? Tulog na. <laughs> Nangungulit eh. Nangungulit yung bunso ko. Eh, andito sa bahay eh. Eto mga kababayan ko nangyari. Ito nangyari mga kapatid. Tawang-tawa ako dito kay Senator Imee. Cute, cute kamukha mo. <laughs> Salamat po. Nangungulit, nangungulit, nangungulit na nangungulit. Diyos ko po. Ayan. Eto. Eto lang, balik tayo doon. Short live streaming lang tayo ha. Short live stream. Yung sinabi, nakita niyo naman si Senator Imee na naging kaibigan natin, oh, ganun na nga. Pero, mga kababayan ko, I'm sorry to Senator Imee Marcos, no? I'm sorry to Senator Imee Marcos. Batit, ano, talagang, wait lang ah. Alright, mga kababayan ko, ito na. Sige to. Siyempre nakita nyo mga kababayan na talagang ano, talagang nakita nyo na magkasama kami ever since mga kababayan ko. Ito lang masasabi ko to Senator Imee Marcos. Senator Imee Marcos, I am very disappointed to you. Opo. Mga kababayan ko, totoo po sinasabi ko. I'm very disappointed, mga kapatid. I'm very disappointed to Senator Imee Marcos. Oh, na-disappoint ako sa point na siya yung senador eh. Diba? Siya yung senador. Mga kapatid. Siya yung senador. So, dapat naiintindihan niya yung taong bayan. Hindi lang yung isang tao. Sa tingin ko, why Senator Imee Marcos conduct a Senate hearing para gisahin yung mga tao na umaresto kay PBB, na umaresto kay ano, na umaresto kay former President Duterte, no? Sinubukan niyang gisahin yung mga senat, yung mga secretary, mga tao doon, even the PNP chief. Sinubukan niyang gisahin mga kababayan ko. But suddenly mga kapatid, ano eh, I'm very disappointed to Senator Imee Marcos. The reason why mga kababayan ko, ba't ako na-disappoint sa kanya? Ano yung reason kung bakit ako na wala ng gana na parang tumingin kay Senator Imee Marcos? Why mga kapatid?
Alam niyo yung pakiramdam na ano, alam niyo yung pakiramdam na ganito. Sa totoo lang, alam niyo yung pakiramdam na ganito. Ano eh, parang binetray niya yung taong bayan nang dahil lang sa hearing na yun. Opo mga kapatid, totoo po sinasabi natin. Naramdaman ko po dun mga kababayan ko na parang binebetray ni Senator Imee Marcos yung mga namatay sa extrajudicial killing. Yet, we know it na meron naman talaga na talagang nangyaring EJK. Alam naman natin mga kababayan ko, hindi natin maitatago yun. Pero, para sa isang tao, hindi nakita ni Senator Imee yung napakaraming puno sa isang kagubatan. Alam niyo yun? Hindi nakita ni Senator Imee yung maraming puno sa isang kagubatan na pinagpuputol lamang at nawalan ng buhay yung mga puno. At ang pinampihan pa po, mga kababayan ko, nung dapat na inaasahan natin na magtatanggol sa taong bayan, is yung taong namumutol pa ng puno na pinapatay ang ating kagubatan. If you get my point, I hope na sana kuha ninyo. Kaya na-disappoint po ako sa kanya. Hindi ko akalain na mayroong isang Senator Imee Marcos na kaya niya na hindi lingunin yung taong bayan. Kaya niya na hindi lingunin yung mga biktima ng extrajudicial killing. Kaya niya na hindi tignan yung mga tao na yon alang-alang kay dating Pangulong Duterte. Remember mga kababayan ko, kung babalikan natin ang mga nakaraan, mga kapatid, tandaan ninyo, magkakaroon ba, tama kayo, magkakaroon ba ng isang Duterte kung hindi tinulungan ni Imee Marcos? Yes, hindi magkakaroon ng Duterte sa palasyo kung hindi tinulungan ng isang Imee Marcos, mga kababayan ko. Pero I just want you to know, mga kapatid, ha? I just want you to know, mga kababayan ko, kung hindi mo tinulungan yan, Senator Imee, at nilapit mo sa amin, hindi magkakaroon ng patayan sa Pilipinas. Opo, mga kababayan ko, mga kapatid, tatapatin ko po kayo. Ma'am Rupina, hello po sa inyo. Diba? Hindi, ay, diyan ka lang, diyan ka lang. Okay na yan, diyan ka lang. Sige na, sige na yan. Ako na bahala kay Emerald, ako na bahala. Hindi, diyan lang, diyan lang. Diyan lang. Diba? Diyan lang, diyan lang, diyan ka lang. Ayan. Hindi magkakaroon ng patayan sa Pilipinas. Wala mamamatay 32,000 Pilipino, 30,000 Pilipino. Yan na. Hindi magkakaroon ng ano, hindi magkakaroon ng ano, hindi magkakaroon ng patayan na aabutin ng 32 ang 31,195 Pilipino. Tandaan niyo yan. Kung hindi nilapit ni Senator Imee yan. Alam mo, Senator Imee, dapat nga kitang sisihin eh. Alam mo kung bakit? Sa totoo lang, kung hindi mo pinakilala sa taong bayan yan, malamang sa malamang mga kababayan ko, yung si Dut, wala siguro namatay na tao. No, mga kapatid. Sa totoo lang ha, wala siguro mamamatay na tao.
But I think hinadya rin ng Diyos na para makita yan, para pagdating ang araw, maipakulong yan si Digong. But, mga kababayan ko, syempre, ganun pa man, naging presidente na yan, mga kababayan ko, tapos na ang kanyang termino, ang masasabi ko na lang dito, Senator Imee, hindi mo na dapat pinakialaman ang ating bansa patungkol sa usapin na yan. Tandaan nyo, you are running for re-electionist this coming May 12 bilang isang senador ulit. Mukha atang mauudlot yun sapagkat hindi mo pinakinggan ng taong bayan. Dapat ang pinakinggan mo, Senator Imee, is yung taong bayan. Hindi yung isang tao lamang. Hindi yung sentimento ng isang pamilya lamang. Kaya mga kapatid, I'm very disappointed dahil ganun ang nangyayari ngayon. Ngayon, mga kababayan ko, makakaapekto ba ito sa kandidatura ni Senator Imee? Yes, of course. Mga kababayan ko. Because the majority of the Marcos loyalists is voted and loyal to President Marcos. Mga kababayan ko. It's true. At hindi natin kaya itago yan. Ang majority ng mga loyalista ngayon, mga kababayan ko, is devoted, mga kapatid, at loyal kay President Marcos. Mga kababayan. Yan po totoo doon at hindi hindi maitatago ni Senator Imee yan. Ngayon, mga kapatid, tatanungin niyo ako, I will not vote Senator Imee Marcos. Because I'm favor doon sa mga biktima. Pabor ako doon sa mga biktima at hindi ako pabor sa isang tao lamang. Yan po ang gusto ko sabihin sa lahat, mga kababayan ko. Para po sa ikakaalam ng lahat at sa mga nanonood po sa atin. Pabor po ako doon sa mga biktima, hindi po sa isang tao, mga kababayan ko. Pwede na, mga kapatid. Yun po ang gusto ko sabihin dito. Ay, hindi ko po sinasabihan na kayong lahat ay gawin itong sinasabi ko. But mga kababayan ko, I decide na hindi na po ako boboto ng isang Imee Marcos. Mga kapatid, hindi ko rin po sinasabi na gayahin niyo po ako. Sinasabi ko lang po sa inyo, sa aking mga taga-suporta, na ako po ay hindi na po boboto ng isang Imee Marcos sa Senado. Dati gusto ko, ngayon parang ayoko na. Mga kapatid. Sabi dito, oh, good coin nandito ninyo iboto. Kasi na-disappoint po ako mga kababayan ko, yung mga pulis natin na ginawa lang naman nila ang trabaho nila sa paghuli para sa isang kriminal, mga kababayan ko. Eh, kailangan pa nating gisahin at tanungin ng kung ano-ano, mga kapatid. Doon po ako nasasaktan para sa ating mga kapulisan. Doon po ako nalulungkot para sa kanila, hindi po para sa atin. Kaya po mga kababayan ko, kung titingnan niyo po mabuti, mga kababayan ko, yung anggulo, bawat detalye, nakakalungkot po talaga sapagkat hindi po natin makita yung justice for our PNP, our DILG, our DOJ. Hindi natin makita yung hustisya pag sila na po ang nagtrabaho. Ang alam lang po natin mga kababayan ko, we give justice for Duterte. Eh, how about the 30,195 Filipino who died on extrajudicial killing? Mag-isip po kayo mga kababayan ko at tignan niyo pong mabuti ang lahat, mga kapatid. Kaya po sana mga kababayan, kung nanonood po kayo, eh, pag-isipan niyo mabuti at hindi ko po kailangan na sabihan kayo na huwag niyo iboto yan si Imee Marcos. Okay? Kaya po ang huhusga niyan, hindi po ako, but for me, siguro magugulat po kayo kasi pag naglabas po ako ng listahan ng pag naglabas po ako ng listahan ng aking mga nominado sa pagkasenador, mga kababayan ko, eh baka magulat po kayo sa akin, wala pong Imee Marcos doon, eh huwag niyo po ako sisisihin, mga kababayan ko. Sinabi ko na po yung opinion ko. Kung may bumatikos man sa akin, kung ba't hindi ko iboboto si Senator Imee, balikan niyo po itong video na to. Ito po ang ipakita niyo sa kanila at sabihin niyo po sa kanila, mga kababayan ko, yung rason ko. I am for the Filipino, not for one Filipino na sinasabi nilang malinis, inosente, at hindi ako naniniwalang inosente si Duterte, mga kababayan ko. No? Mga kapatid, unang-una, wala po tayo sa mga kapatid nating loyalista. Wala po tayong utang na loob na dapat pagbayaran sa kanila sapagkat tungkulin po ni Duterte yon na ipalibing si dating Pangulong Ferdinand Marcos. At hindi hindi po natin babaliin yon, mga kababayan ko. Muli, mga kapatid, ako po si Biyahe ni Koy TV. I know it's a short live streaming. Maraming maraming salamat po. Thank you very much for watching, guys. I hope na sana mga kababayan ko ay lagi kayo nakatutok dito sa Biyahe ni Koy TV. Magpapaalam po muna ako mga kapatid. Ingat po kayo palagi ha. Short live streaming lang po ito mga kababayan ko, kaya po ako nag-live stream, okay? Maraming maraming salamat po. Ingat po kayo palagi. Ako po si Biyahe ni Koy. Sama-sama po tayong babangon muli para sa bagong Pilipinas mga kababayan. Ingat po kayo. Maraming maraming salamat po.